Ayan na guys, naghahakot na po tayo ng tubig dito sa loob. Ito pa. Oh, pagod. Ganyan kahirap guys bago magkaroon ng tubig. Ayan yung ating hakutin guys, oh. Nasa labas. Hello. What's up sa mga kadanilo dyan? Ayan, welcome back po sa ating munting channel. Ayan, magandang araw po Luzon, Visayas at Mindanao, saan man kayong panig ng ating mundo, magandang araw po. Ayan. Ah, for today's uh, video, magigib tayo ng tubig. Ayan, samahan nyo ako guys hanggang sa dulo ng ating video ito. Ayan na guys, uh, nagigib na po tayo ng tubig. Kasi doon po sa atin, nawalan po ng tubig. Kaya kaysa naman sa wala tayong gagamitin na tubig, eh, magigib na lang tayo dito. Ayan. Ayun po yung mga galon natin. Nakatambak po sa baba. Tapos ito pong service natin, punong-puno rin, nilalagyan pa po ng uh, mga tubig yung mga lalagyan natin na mga galon. Ayan. At uh, nandun po yung kasama natin nagsasahod ng tubig. Ayan. At uh, may nakasunod pa po dito sa atin, oh, may nakapila pa. Ayan, ayan po yung nakapila. Siguro mamaya uh, babalik babalik pa po tayo mamaya. Pasensya na po kayo guys dito kasi maingay. Dami sasakyan, gilid po kasi tayo ng kalsada. Ayan, uh, mega love shout out po pala sa ating lahat. Uh, lahat po ng uh, Y T, uh, nasa Y T natin ngayon, uh, mga friend natin sa Y T, uh, mega love shout out. Good morning po. O magandang gabi o magandang umaga sa inyong lahat. Uh, nagigib po tayo ng tubig. Sinawalan po tayo ng tubig. Yan. Nawalan po tayo ng tubig doon sa bahay. Kaya kaysa sa wala po tayong gagamitin, ay nagigib na lang po tayo ng tubig. Kasi importante po sa atin yung tubig eh.
Ayan guys, ah, yung ating pong service, ah, puno na po yung unang layer ng mga container sa ibaba, sa sahig, sa flooring ng ating uh, service. Kaya yung iba pong uh, lalagyan natin ng tubig, uh, nilalagay po natin sa ibabaw, ipinapatong na po para magkasya po yung ating uh, mga tubig, mga lalagyan. Ayan. Ayun po yung kasama natin, busy busy. Ayan. At uh, habang po tayo ay nagtutubig uh, doon sa ating mga lalagyan, ay may nakapila po dito. Ayan po yung nakapila at ayun po yung may-ari. Ayan. Ayan guys, loaded yung ating karga. Napakabigat po ng tubig. At andito pa po yung iba oh. Dami nating karga guys. Kaya para magkatubig po tayo ay magtiyaga na lang po tayo magigib. Ayan. Kaya kayong mga nawasa, ayan mga nawasa, gumising naman kayo. Ang daming nawalan ng tubig sa Baseco. Ayan. Baka pwedeng kaunting bilis lang po. Para kasi importante po sa atin mga kababayan yung uh, tubig. Napakahirap po talaga mawala ng tubig. Ilang piraso lang po yung nagkamali, halos lahat po ng uh, tao ay nagsasapir ng dahil sa tubig. Kaya nakikiusap po ako na baka pwedeng uh, kaunting bilis lang po. Ayan. Kasi kailangan, kailangan po talaga ngayon ng tubig dahil sobrang init. Ayan guys, uh, malapit na po tayong uh, umuwi. At uh, yung ating pong uh, mga lalagyan halos napupuno na po lahat. Kakapiraso na lang po ang hindi pa. Ayan. Abang-abang lang guys kasi maghahakot pa po tayo nito papunta sa atin para maliban dito sa ikinarga po natin na yan, hakutin pa po yan doon sa loob. Ayan. Kita nyo naman guys kung gaano kahirap magigib ng tubig. Ang mawala ng tubig, ang hirap-hirap po talaga.
Ayan na guys, naghahakot na po tayo ng tubig dito sa loob. Ito pa. Oh, pagod. Ganyan kahirap guys bago magkaroon ng tubig. Ayan yung ating hakutin guys, oh. Nasa labas. Ayun guys. Katatapos lang po natin maghakot ng mga tubig. Ayan. Sobrang pagod. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng ating video ito. Ayan. Kahit sobrang hirap. Ayan. Bye bye na. Hanggang dito lang tayo.